mga kaiksuunan nga naminaw aning atong pagperayag karon sa usagka ka no? Minsahi sa Easter Sunday, no? Uh, April um, 20, 2014, o April uh, 20, 2014, no? Kining inyong ubos nga isuon no? si Shelbert uh, Dondoyano alias Beritas. Doon na tayo ihatag ng gamayang minsahi alang sa kasaulugan sa atong Easter Sunday. Kining atong Easter Sunday, atong mahinumduman, nga atong gi saulog dinhi din adlawa, ang pagkabanhaw no, sa atong ginoo, ang atong ginong Heso Kristo, nga mao ang kahayag, no, tinuod nga kahayag sa, sa, kalibutan. Kung atong tanahon ang kinabuhi sa atong ginoo, ni Antong Diri sa Kalibutan sa iyang mga gipangbuhat, buhat katuga hulagway gayod sa unsa gayod ang tao ba uh, nahinumdom ko sa iyang minsahi nga uh, giingnan niya ang pagatinunan kamu ang kahayag sa kalibutan no? kamu ang kahayag sa kalibutan ang atong nasabtan sa gipasabot niyang kahayag uh, literal nga kanang suaw ba nga kahayag no nga atong makita sama sa suwaw nga atong makita diya sa adlaw no ang kahayag nga iyang gipasabot mao ang atong mga buhat no nga maayo no kay kung mubuhat ta og mga daotang buhat mo man maingon na pagkapamulunga kangit-ngit no sa so kalibutan mga buhat nga daotan mo nay kangit -ngit no so kinanglan kita mubuhat yung maayo nga nahisubay sa iyang mga gipanudlo para nga matuman kanang giingon niya nga kamo mao ang kahayag sa kalibutan atong dadon ang mga mensahe sa atong katilingban. Di ba ang atong katilingban karon nga Pilipinas, no? nasod nga Pilipinas, daghan kaitang gitubang nga mga problema. No? Krisis sa pagkaon, krisis sa pagdumala. No? Musintro ko nota diri sa krisis sa pagdumala. Well, ang atong katilingban, gidumala mangitag mga lideres. Gidumala ta og presidente, gidumala atong mga depito gobernador, mayor o gunsa pa. Ato kunong hinumduman ba ang gi pamulong no? sa usak ka imperador nga yung gitag imperador uh, usaka usak leader no? usak tao nga naghupot o pangatungdanan no? atong hinumduman kay nahinumdum ko sa istorya sa daang kasabutan bas Biblia nga ang katauhan gali sa Dios uh, mubuhat og daotan dili mo sunod sa mga moral nga mga pagtulunan sa Dios nga gitudlo sa iyang katauhan ang maong dapito sa karnasod mahiagom gyud sa tunglo no sa atong pinulungan tunglo sa English ana curse no mahiagom sa curse ang usa ka lugar o sa karnasod nga dili musunod sa mga pagtulon ang langit nun sa Diyos. Hmm. Sama atong katawang Israel sa una, kung dili ganin nila sundon ang gisugo sa Diyos nila, daghanda katalagman ang may tabo. Ingun anak po, kining atong nasud ng Pilipinas, kung dili gali musunod sa mga pamaagi sa Diyos, hmm? o, ah, sa daghang mga katalagman. No? Nga, karon karoon, daghang atong madungog na i-impeach na kuno na siguro ni atung ubang mga lideres na pod karon no tungod kay nakahimo o dili maayo dia sa pagdumala no kinahanglan atong hinumduman katong usag yud ka ihimplo ba nga usag ka naghupot pangatungdanan ba nga akong nadumduman yud iyang nga no si Saint Henry no Saint Henry no na ila siya nga santos nga usa ka imperador no imperador pa na, na ila ni siya nga santos uh, ni adto ning mga tuig 973 ngadto 1024 akong usbon ni adto ning panahon 973 ngadto 1024 no usa ka imperador may yung gigag imperador ang historical background na ito, daghang kay mga imperador nga dili maayo og panig wala mo dawat sa Dios na yung mga atiyes Na yung mga emperador nga lain mo yung ilang giilang Dios Ang ilang kaugalingon mo ilang ipatuo sa mga tao nga sila mo ay Diyos. No? So, ang historical background so mga emperador dili maayo. Pero nganong nung i-share na ni si Saint uh, Henry uh, nga emperor, kay lahi ni siya nga klases pagka-emperor. Maayo kaayo na ilan ni siya sa katauhan ni Adto sa iyang panahon nga maayog gid siya nga pagka emperador no? wala siya mag dahil sa pangatungdanan isip labaw isip naghupot sa dako ka katungdanan ako atong ibasi ang iyang uh, minsahi ato sa iyang panahon sa iyang mga pulong nga di ganako malimtan no kadtong niingon siya nga temporal power was given by god for the good of the people no? unsa man sa atong pinulungan temporal power was given by God for the good of the people. Kana kanong temporal yung gahum, nung no, gihuptan, no? sa mga kadagkuan, no? sama niya, sama sa, ato lalang po ning dadu sa atong panahon karon, no? kining yung gahong gahom nga sa atong presidente, mga senador, kongresman, uh, uh, mayor, gobernador ug unsa pa nang mga pangatungdanang dagko diha sa atong katilingban. Gituyo na gitugot na sa Dios nga mahuptan na nato no sa katawhan para sa kaayuhan sa katawhan. Okay. Kinanglan, do na mangyoy mo alagad, no? na mo dumala. Subot ipasabot, e ang magdumala no ang maghupot sa pangatungdanan kinanglan mo subay no sa so, unsa may mga maayo gyud nga nga mga pamaagi di sa pagdumala o sa ako gung nabantayan example no? Oh, uh, ang atong nasod mura pud ni siya og nagawat-awat sa ubang mga nasod nga dili ba i dili taga agbili dakong bili kining moral aspect moral nga mga pagtulunan sa atong moral teachers nga mga ang simbahan no let me quote sa biblia akong kutloon ang asoy ni san pablo sa unang timoteo 3:15 nga nagingon siya nga ang simbahan ko no uh, nga gitukod ni Kristo mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran no akong usbon unang timoteo 3:15 matud pa ni San Pablo ang simbahan kung iglesia nga gitukod sa atong ginong Isu Kristo, haligi og sukaranan sa kamatuoran. But po sa kung magisgut tag mga kamatuoran, uh, may tungod ni ining kalibutan na naa ah, sa simbahan nga gitukod ni Kristo. nang kinanglan mo tahod ta ang mga pagtulunan, labi na sa faith and morals, kay mo man siya silibing giya na to. Og nahinumdom usab ko sa Mateo 18 bersikulo 17 nga kung dunay mga kabili Uh, binkel-binkel, kung doon mga uh, wala pagkasinabot, kinanglan mo at tuta mo dangup ko sa iyang iglesia, sa iyang simbahan. Dito ta magpakisayod, ugun sa gyo'y angay na itong unsa ugun gyo'y insakto, ugun unsay dili insakto. Hmm. So, mauna, nabuti po sabot, kung dili na ito na sundon nga proseso, proseso, no? hindi na ito na sundon, dili tagaan na itong bili kana nga proseso, no? akinanglan mo dangup tas ato mga moral teachers ug sa insakto ug unsay dili sa buhaton ato ba no kung hmm. dili na to na buhaton maparehas ra na ngadto mga panghitabo so, sa nga sama ra nga wala na to pataling hugi ang Dios kay si Kristo nag-ingon siya nga diha yeah, sa Lucas 10:16 ang naminaw ninyo akong simbahan sama ra naminaw nako ang wala maminaw ninyo wa subminaw nako kaya gitagaan mangguniyag gahom gitagaan yag uturidad ang iyang simbahan sa pagpanudlo may tungod sa morality may tungod sa unsay sala unsay dili sala so kung dili nato paminaw ng iyang simbahan no sa marang wa ta maminaw niya kay na sa Juan 20 19, 23 nga iya yung gitagaan og gahom ang iyang mga tinun andre syuta sa pag uh, panudlo hmm. gitagaan bali niya gahom sa pagpamasahilog sala So, kung dilih na to, Tumanun kening iyang Mga gisugo Diri sa Sa, sa kalibutan hmm? Yang iyang mga tao Diri sa kalibutan Sama ranguan na tu Siya paminawa So, kung dilih na Yang iyang pulong Yang gitudlo aning mga tao Yang mauning simbahan Yang iyang ditahasan Sama ranguan Na tu siya paminawa So, kung dilih na tu Paminahun Ang simbahan Yang mauna Geripresentahan Negeripresentar niya course Tung Ang mahi di ba? Um, samas Sama sa nahitabo sa mga Israelita sa karaang panahon, um, nga kung dili nila sundon ang mga pamaagi sa Dios, uh, mga katalagman na mahitabo. So muna nga kining atong katiling nga Pilipinas, kabantay mo, tungod sa doktrina po sa atong gobyerno nga separation between the church and state. Um, so So naakuno sila'y kinibang rason. Um, na sila hinungdan nga dili paminawon ang unsa may panudlong moral sa atong simbahan kay si paret lagi no? ang gobyerno o simbahan so dili obligado kuno ang gobyerno maminaw sa so unsay gitudlo sa simbahan so mo ni delikado mo nang dili mahutdan tag mga katalagman no nganuman kay sama anang panudlo sa simbahan may tungod sa kining family planning nga ang simbahan dugay ng nanudlo nga usa ka immoral ang paggamit sa contraception kanang RH law nga mo, bill man na no. ang simbahan nanudlo nga dili lagi na maayo kung atong kontrolon ang gidaghanon sa atong pamilya dili sa ingon ana nga paagi kay ang simbahan ni adto pa supak yun ni anang paggamit og mga contraception pero kay separation between the church and state lagi, ang gobyerno dili obligado maminaw sa simbahan, mao na nga pwede siya mo supak sa so unsay gitudlo sa moral teaching sa simbahan. So unsaon pagsunod aning mga pulong sa Dios nga sa Biblia nga ang simbahan haliging sukaran sa kamatuoran nga dili manato paminaon. Sumao so, na nga kung ingon ani ang atong mga politiko no, ma ma maguol ka ita maminaw magtan-aw di STB nga magdebate na nga dili iapil ang Dios kuno di as pagpandayg mga balaod no na pagalitoy kongresman, uh, congressman pagyud no nga dili kuno iapil lang pang no, nga, mga pagtulunan, an yes, sa pagpandaig balaod kay separation lagi church and state so ang ako kung sabot anang separation between the church and state dili mana ingon nga dili na paminahon ang moral teaching sa simbahan separate sa pagdumala hmm? pero ang atong mga lideres kasagaran po nila katoliko man na sila obligasyon po sa pagpaminaw sa moral teachers doon naman na siya protocol sa hmm? kaya kung dili na to paminahon ang simbahan sa marang gipakawalay bili o gipakawalay bili na to nang naasa preamble na to, ba no nasa atong konstitusyon nga nag nag atong gi, gi hangyo ang Dios nga mugiya gyud siya mm? sa atong pagpandeg mga balaod no? pag dumala sa katilingban we invoke the god no ang iyang aid we invoke kung ako malimot sa word nga we invoke the aid of the of uh, God, of the providence of God. So, ang atong gobyerno gali di as konstitusyon ni angkon nga nagdepende ta sa Dios ato pa magpagiya ta sa Dios unya kung mugiya na ang Dios di den ato paminahon sa unsang paagi nga ang Dios mo mugiya na to ang Dios tuaraman sa kahitasan no oh, Ang iyang, ang iyang, kung hindi man nato siya, maistorya istorya, yun nga ka nang makita, may personal. Pero pinagis yung mga pagtulunan ng gitulo sa iyang simbahan, sa marang nakikistorya sa nato. Pero kung di ta maminaw sa iyang simbahan, so, on sa may mahita po? Curse. Tunglo. Maunang dili mawardan, tunglo. No? Ang ang atong kuan sa ubang mga dapit bisan pa sa mga developed countries ang ilang morality lisud kayo no apiki tungkol kay lagi dili under the course man you know, na sa biblia nga na na limpungan, no ang kining uh, katauhan mao na nga na ayoy mga katalagman sud gihapon nga mahitabo sa atong uh, katilingban tungod ana nga course o tunglo no mga mga iksuon ko nga naminaw aning atong minsahe karon no sa Easter. So hinaot no mga iksuon nga uh, ato gyung matanom sa atong nahuna unsa kabililhon nga kung mudumala ta dias ka tilingban no mm, um, nato no dili gyud nato ipakawalay bili ang panudlo sa atong simbahan kay mo na sila moy atong teachers about morality siguro ang uban mo ingon nga ah, maminaw ta na mga tao ramon po na mga pari no well siguro ang atong gitanaw ang ilang pagkatao sa ilang pagkatao lahi na hmm? kay na po na sila yung mga apan pwede po na sila makasala pero lahi ng ilang sala ilang abuso ikumpara sa mga pagtulunan kay kanang mga pagtulunan ya ang ilang itulod dili na ila no kanang inigbasa nila o ga uh, gospel ya sa matag misa dili mo na ila So, kung siya mga pagtulunan, diha, lahat ng pagtulunan. Mahimong ang pagtulunan maayo, makapamaayo, makapabalaan sa tao, pero kung dili isundon, no, yun na po na maayo. Ang bot na ipasabot niya sa simbahan, ang iyang mga pagtulunan. Kahit kung ang mga pagtulunan lang, sundon, ah, ma mahimong maayo yun ang leader, mahimong maayong tao ang pruweba na ito ni Ana, katong mga Kristianos, mga katuliko nga nagsunod sa mga pagtulunan sa simbahan, nangabutan, Nadiklara man sila mga santos, sama ni Saint Teresa of Avila, Mother Teresa of Calcutta, San Lorenzo, Padre Pio, San Vicente, San Antonio, muna yung mga ah... Uh, pamatuod na to nga kung tumanon lang ang mga pagtulunan makaayo gini sa atong katilingban so na nga painumdom sa atong mga lideres sa atong katilingban nga sundon jud iapil jud ang moral teaching sa atong simbahan dili jud iitsapera dili ipadaplin kay kung ipadaplin course tunglo ang mahitabo o nang dili ta mawadag mga katalagman so kana lang ang atong mensahe ni ining Easter no nga, atong gi sa ulog karon nga inaot unta ang kahayag ni Kristo mo reflect gayud diha uh, sa sa mga tao nga naa simbahan ug di lang diha no asa sa ato mga lideres mo reflect unta ang kahayag ni Kristo nga kanila mo ba og kanang um, uh, example ba sa sa san no sa adlaw ug sa buwan sa siyensya di ba may kaugalingong kahayag ang bulan no sila pa ang kahayag kuno sa bulan kung mohayag na unay mga gabi eh, nga mo ang bulan anong nihayag man dili tungod kay na siya ka kahayag ang iya kuno kahayag hinulaman ngadto sa adlaw ang kahayag nga anaa ah, sa adlaw nireflect. Hmm? ni reflect hmm? mo kahayag ang bulan ngadto sa adlaw mo nang nihayag pud ang kinibang ah, buwan no mga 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 igsuon so ang adlaw ro galit na no nga naay kahayag no nga binuhat lang na siya sa Dios binuhat lang na sa atong Ginoo nga buot ipasabot nga ang tinuod nga kahayag nga mao ang Dios nga naghimo sa adlaw mao gyud untay atong ilhon nga tinuod nga kahayag mao si Kristo. So kinanudlo ang atong Ginoo nga ang simbahan mo ay mugiya nato diri sa kalibutan kinanglan himo na kahayag ang mga panudlo sa simbahan. E kung dili nato himo kahayag ang mga panudlo sa simbahan. Ah, uh, unsay mahita po kangit-ngit mo patik mo sa atong kalibutan. Kana lang mga igsuon dagang salamat ug uh, maayong pagpaminaw. Happy Easter Sunday.